Romualdez, ganun talaga eh. Bulgarang kabastusan yung ginagawa niya kay VP.
Kasi nitong weekend, maraming mga interviews na naman. Yung best friend mo, si Claire Castro, at saka si ano, yung anak ni Abante.
Yes. Si Little Princess Abante.
Si Little Princess, sa not so princess looking Princess Abante.
<laughs> Oo. Oo.
Pangit nun, ano?
Ha? Grabe, direkta ka.
Hindi, ang <laughs> pangit nung sinasabi niya.
<laughs> Direkta.
Ah, oo.
Kayo naman.
<laughs> Direkta mo sana magsalita.
Sa lahat nga ng prinsesa, yan ang ano eh.
<laughs> Ba't ka nagulat?
<laughs> Prinsesa nga eh, tapos pangit.
Ang pangit nun, nung sinabi niya.
Yung sinabi niya.
Ah, okay.
Ah, kayo talaga.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Pero yung ano, hindi, pangit naman talaga yung sinabi niya eh.
Oh.
Yung sinabi, oh, pangit talaga.
Oo, kasi ano ba yung sinabi niya?
Ah.
Di bali na daw tawaging tambaluslos yung amo niya, wag lang silang magnakaw.
Wag.
Ha? <laughs>
Eh, ang tanong, ano ba ang definisyon ng tambaluslos?
Saan ba nagsimula unang-una sa lahat itong gulo na ito?
<laughs> Correct.
Ayan, yung tambaluslos.
Oo.
Alam mo, may mga nakakausap ako ah, nakaalyado mismo ni Marcos.
Oy.
Eh, lagi niya sinasabi, sa totoo lang, si Marcos kung hindi niya inalaw yung pinsan niya, siguro maayos pa itong <laughs> bansa natin. Talagang yung pinsan niya kasi bida-bida eh.
Mm.
Yung pinsan niyang feeling si Kim ano, Kim.
Kim
Kim Jong-un.
<laughs> Di ba?
Jong-un. <laughs>
Nagsalita siya parang si Kim Jong talagang parang ano, ewan ko, kawawa talaga dahil sa kanya.
Oo.
Kung hindi naman siya nagwarla-warla dyan, sigurado ako si VP hindi naman gaganyan eh.
Mm.
Kaya lang masyadong inabuso si VP nung pinsan niya eh. Kaya tuloy nagkaganyan-ganyan.
Eh, ganun talaga kahina itong tatay ng Pilipinas ngayon.
Ay, oo.
O, kasi nga, kaya siyang isway, kaya siyang anuhin.
Mm.
Mantakin mo ha, yung, according to Toby Tiangco ha, yung mga, hindi, yung mga projects na dapat na i-review pa ng Office of the President, mantakin mo, ipinangako na nitong ni Romualdez sa mga congressman para lang pumirma sa impeachment ni VP Sara.
Mm. Ayuda. Ah, okay. Mm. Ah, yes. Mm.
So parang tinali niya yung kamay ni BBM, wala ka nang pwedeng i-veto sa lahat ng yan ha, pinangako ko na yan eh.
Mm.
O, parang ganun ang ginawa niya. So talagang may pagkadiktador ito. Ang problema, si... Hindi, pero bakit ba ito? So sinasabi mo, ang problema si Romualdez, si Bongbong, hindi problema.
Hindi, problema rin
Para kang si Amy. Amy Natics ka.
Mm.
si Marcos.
<laughs>
Pero talagang ano eh, kasi yung politika, ano naman yan eh, meron yung tinatawag na bulgarang kabastusan.
Mm.
Si Romualdez ganun talaga eh, bulgarang kabastusan yung ginagawa niya kay VP.
Mm.
Di ba? Pwede naman yung opposition na hindi masyado, pero ito wala eh, sagad sa buto eh. Kaya nga, alam mo, ito siguro ang hindi, kita nyo ah. Anong klaseng ama yan si, ano, si Romualdez? Tingnan mo yung mga congressman ngayon.
Mm.
Lahat balasubas.
Tatapang.
Naku, oh, tama.
Hindi, di ba?
Mm.
Lahat sila balasubas ngayon eh. Kasi nga balasubas yung ano eh, nagtapang-tapangan yung speaker. Lahat talaga eh. Nakita nyo ba na ganyang kababoy ang kamara?
Noong mga panahon na iba ang speaker? Hindi. O nung itong isang to, eh talagang sumagad sa pagiging abusado, hala, pati lahat ng buong tao niya abusado. Kaya yan ang halimbawa ng yung father na kind of leader. Na,
Palagay ko totoo yung sinasabi mo, Bay. Kasi si Barbers, eh, pinakita kanina, si Barbers, ang bait niyan dati. Naging demonyo eh, no?
Mm. Correct. Mm.
Di ba? Si Abante, Chua, mababait yan nun.
Chua. Oo. Mm.
Pero noong nabahagian ng kademonyuhan ni Romualdez, ayan na, nagwala na nagwala, nagwalwal na nagwalwal.
Kasi siya ang naging tatay nila eh.
Pare-parehas na eh. Mm.
Oo, di ba?
Kaya nga, alam mo, buti na lang din yung tatay ng Banateros na si Atty. Marlo Cristobal.
Ay, oo.
Ayun, malupit yun.
Napakatalino.
Oo.
Oo naman, hindi ka
Kaya tuloy ang
<laughs>
nagmana ron.
tatalino ng <laughs> mga Banateros, hindi pwede magkamali sa batas.
<laughs>
Delicates ka.
Oo, lagi tayo nagtatanong dyan eh.
Ayan. Happy Father's Day sa tatay natin, ha?
Buti hindi kami, Attorney, Happy Father's Day sa'yo, Attorney Cristobal.
Yan. Happy Father's Day, Tito.
Maraming salamat, di mo kami sinisingil ng attorney's fee sa lahat ng mga ano namin sa'yo, panggugulo namin sa'yo sa mga tanong namin patungkol sa batas, di ba?
<laughs> Oo.
Oo.
Ayun, no, sabi tuloy na ng iba, dati may galang pa sa house eh. I mean, yun nga yung sinasabi kong ano eh.
Mm.
Pwede ka naman kumontra, pwede ka, pero may respeto pa. Eh, hindi eh. Itong nakaraang kamara talagang wala, bastusan na.
Mm.
Parang ano talaga, nababoy. Bakit? Kasi nga yung kanilang tatay doon, eh, medyo abusado.
Yes.
Oh, yun ang nangyari dyan.
Ay,
Kaya nga, ano eh, kaya nga medyo ang nakakabwisit dito, mali na nga, pilit pang nililinis nitong mga tagapagsalita nila. Na itong mga tagapagsalita na ito, wala namang tagapagsalita yung speaker dati eh.
Oo, for the longest time.
Ngayon lang ito, first time in the history of the House of Representatives na nagkaroon ng isang speaker na tagapagsalita.
Sino ba tatay niyan?
Eh, hindi ko alam kung sino ba tatay nito eh. Yung lagi may kwintas na krus.
Hindi, natalo yung tatay niyan. Siguro ayaw. Oo,
Oo.
Ah, di ba pastor yan?
oo.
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 Pero
Oh, bakit ganyan yung anak?
bastos din yung tatay niyan. Parang ano eh, <laughs> may nakita rin tayong pagkabastusan doon sa tatay na yun eh. Na parang ayaw niyang aminin. Pero kumakalat din sa social media, syempre, wala namang aamin eh. Hindi ka naman aamin.
Oo.
Kaya lang, ang problema sa atin dito, eh, mali na nga, marami pa rin ang sumusuporta, partner.
Pero itong ano, diyan mo makikita na itong si BBM at saka itong pinsan niya, parehas mga walang bayag.
Oo. Mm. Correct. Totoo yun.
Oo, alam mo kung bakit ko sinabi. Mantakin mo, parehas silang nag-hire ng mga tao na aatake para sa kanila.
Mm. Yun ang trabaho nila.
Ito si Romualdez, hindi to sanay ng may kalaban, Banat By.
Hmm.
Nagpapasalamat kasi sa isang interview niya, thank you daw sa mga bumoto sa kanya. Eh una sa lahat, wala ka namang kalaban.
<laughs> Laban.
Natural, kahit tatlo lang bumoto sa'yo, mananalo ka, tukmol ka, walang hiya ka.
Yes, oo.
So itong tao na to, hindi to sanay ng may kalaban.
Hmm.
Hindi to sanay makipagbakbakan, debatihan, palagay ko.
Mm.
Kaya niya hinire talaga yan. Same